to finish oh, around ang 30 eh? <laughs> <Ciclat>. <laughs> oh, <pili kasi. laughs> Like You can also Picture. take your pictures <laughs> Naata <dirisa at> ang <laughs> <of> <laughs> Water Trail Food Fully charged cell phone that I know Yeah, I know I'll and of course cash. Okay, Ngayon pala, pala, wala na ay missing na isang karader. Baka nagbalik ang mga tindahan o pwede na pa magpalit-palit mga bakit. Hindi na po sa palabing padugay, no, kay We have our... Um, ano lang? Uh, briefing lang tagamay, no? Para sa 10 km. So, sa ruta is... Uh, natay tulong... Feel na fast runner ko! Okay, be at the... Starting, no, sa pinaka-first mo na mga frontline mo. Okay, Kaya para kaagiwa, we have right here. Okay, so before the gun start, no, of course, mag warm up sa ta. Okay, para mag-init-init ang ato ang kalawasan. Ang beso, nag I <laughs> for the 10A category. Woo! Yes. Time: one hour, 47 seconds, 23. Congratulations, sir. All right, pictures, sir, pictures, picture. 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 Finishing the 10km category. Congratulations.